asa ka na nga datos. Gihingusgan sa Sentro Sok Sargen, nga dili tinuod, ang ginapasigarbo sa local government unit nga miubos sa 8% ang mga pobre sa dakbayan. Sumala ni Herbert Dimos nga dili katuuhan ang maong datos. Tungod sa Batag Adlaw, sila ang naganaog sa komunidad og nakita nila ang tinuod nga sitwasyon sa mga tawo. Ginabarugan ni Dimos nga dili tinuod ang pag-ubos sa kapobrehon. Tungod sa nagapadayon, ang taas nga pila sa mga nagapangayo og tabang sa pagbatambal o gustong makaangkon og ayuda. Bot ba pasabot sa saig, sa bayanihan, diya sa kulasi, 8% na lang ang mga pobre niya. So sa asinan, sa, sa, sa minanga, so try to, masig nakalimot sila, no? Or asa nila na <coughs> di kuha nga datos, kaya dili na, dili na tinood. Samtang sa bahin sa LGU, ginabarugan ni Attorney Franklin Gakal Jr nga nahimong maayo ang dagan sa ekonomiya sa Jensen maong na ang ini ang ubos nga datos yes no based sa uh, reports, sa uh, i forgot the agency concerned no? that in the entire uh, entire Mindanao among the big cities ang Jensen ang adunay pinakamubo nga poverty incidence which is 8% Gituuhan sa opisyal nga tungod sa nagkadaghan ng investors og trabaho maong mikunhod ang ihap sa mga pobre aminado ang opisyal nga may mga nagpabilin nga pobre apan ang nakamaayo lang nga ang gidaghanon ni ini ang miubos. Based sa facts na no, uh, mga datos na na, na, tigum sa mga ahensya na pagkita na iubos gyud ang poverty incidence. Meaning to say nga ang pobre sa lugar sa Jensen gamay na lang. So I think we should be happy for that, no? In the heart of changing lives, Kinis Brigada Dadikasi, Brigada News.